Macau Black Bears may sinabi sa magiging debut game ni Justin Brownlee sa Meralco Bolts. Tyler Lamb may matinding sinabi sa host country ngayong SEA Games na kanyang bansa na Thailand. Marami nga ang buwisit na buwisit ngayon sa host country ngayong SEA Games. Unang-una na dyan ay ang mga Pilipino basketball fans, lalong-lalo na si Coach Norman Black, dahil sinira ng Thailand ang kanyang original plan sa Gilas, Pilipinas, kung saan pinagbawal ng Thailand si Justin Brownlee at inubos yung mga half Pinoy sa kanyang lineup. Pero meron ngang isang kilalang player sa Thailand ang buwisit na buwisit din ngayon sa kanyang kupunan. Yan ay walang iba kundi itong si Tyler Lamb. Kilala itong si Tyler Lamb bilang mukha ng Thailand basketball team. Actually, si Tyler Lamb yung pinakamalakas na player ng Thailand. Pero ang nakakagulat, hindi siya nakapasok sa kanilang national team. Matagal nang ibinabandera ni Tyler Lamb ang Thailand, kaya nakakagulat na hindi siya naipasok. At sa ipinost nga nito sa kanyang social media account ay isang araw malaking big joke ang paparating na SEA Games. Nag-reply pa ito sa isang comment na hindi daw makabuo ng malakas na kupunan ang Thailand, kaya yung ginawa ay pahinain ang lahat ng kupunan. Ayon pa rin kay Tyler Lamb, suportado niya pa rin daw yung mga athletes na nagre-representa ng kanilang bansa. Pero pahabol pa nito, mas better pa raw yung last SEA Games sa Cambodia kumpara sa paparating na SEA Games sa Thailand. Grabe nga yung statement na yan ni Tyler Lamb dahil alam naman natin yung nangyari sa Cambodia, kung saan grabe rin yung garapal na ginawa ng Cambodia para palakasin ang kanilang kupunan. Pero para kay Tyler Lamb, mas malala yung ginawa ng Thailand kung saan hindi raw makabuo ng malakas na kupunan, kaya ang ginawa na lang ng Thailand Federation ay pahinain ang lahat ng kupunan. Hindi malinaw kung bakit hindi na ipasok si Tyler Lamb sa lineup ng Thailand. Possible na isa siya sa naapektuhan sa pabago-bagong rules na ginawa ng Thailand. Pero kung titingnan nating mabuti, eligible maglaro si Tyler Lamb. Under FIBA, considered siya as local. Kaya nakapagtataka kung bakit hindi siya nakapasok sa lineup. Pero yung nakikita nating dahilan ay hindi siya pabor sa ginawa ng Thailand na pahinain ang lahat ng kupunan. Mukhang ang gusto ni Tyler Lamb ay tunay na kompetisyon kung saan mas malakas na kalaban equals tunay na laro. Hindi natin alam kung hindi ipinasok si Tyler Lamb sa Thailand lineup o baka naman ayaw niyang maglaro dahil sa ginawa ng Thailand na pahinain yung mga kupunan gaya ng Gilas Pilipinas. Isa lang ang ibig sabihin niyan mga chong. Hindi talaga maganda yung ginawa ng Thailand sa SEA Games, kaya kahit si Tyler Lamb na kanilang player ay binabatikos ang host country. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo na tinitira ni Tyler Lamb ang Thailand? I-comment mo lang dyan sa ibaba. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. Macau Black Bears may sinabi sa magiging debut game ni Justin Brownlee sa Meralco Bolts. Ngayong araw nga mga chong ay ang debut game ni Justin Brownlee para sa East Asia Super League. Marami ang nag-aabang kay Justin Brownlee, kasama na dyan yung makakalaban ng Meralco na Macau Black Bears. Ayon nga sa Macau Black Bears ay noong last game pa nila ina-anticipate na maglalaro si Justin Brownlee para sa Meralco Bolts. Kaya naman, ngayong kumpirmado ng maglalaro si Justin Brownlee ay hindi na nga daw sila nagulat. Aminado nga rin ang Macau na mas lumakas ngayon ang Meralco Bolts sa pagkakadagdag ni Justin Brownlee. Last game ay nagawa nga daw silang madomina ng Meralco kahit wala si Justin Brownlee. Pero iba na raw ang Macau ngayon. Nagkaroon nga daw sila ng adjustment kung saan nasolusyonan na daw nila yung kanilang problema last game. Kaya naman, kahit maglaro pa daw si Justin Brownlee para sa Meralco Bolts, ay kumpiyansa ang Macau Black Bears na magagawa nilang makabawi kontra sa Meralco Bolts dahil sa pagbabalik ng 7'6" big man na si Sam Deguara. Kaya kahit mayroong nadagdag daw na Brownlee sa Meralco, meron din naman daw nadagdag sa kanila na napakalaking big man. Hindi nga rin daw magiging problema ng Macau Black Bears si Justin Brownlee dahil marami nga daw silang po pwedeng ipangdepensa, at ang pinakapinagmamalaki ngayon ng Macau Black Bears ay si Samuel Deguara. Kaya naman, hindi nga raw natatakot ang Macau Black Bears sa pagkakadagdag ni Justin Brownlee dahil lumakas nga raw yung kanilang frontcourt position dahil sa pagbabalik ni Samuel Deguara sa kanilang kupunan. Pero parang nakakalimot ata ang Macau Black Bears dahil hindi na bago kay Justin Brownlee itong si Samuel Deguara. Nakalaban niya na ito noon sa Alab, Pilipinas, kung saan ilang beses itong nilamon ni Justin Brownlee. May isang pagkakataon pa na binastos ito ni Brownlee sa kanyang posterized jam. Kaya naman, hindi nakakatakot yung pagkakadagdag ni Sam Deguara para sa Macau Black Bears. Makakatulong ito sa kanilang frontcourt position, pero mas malaking upgrade yung nangyari sa Meralco Bolts dahil si Justin Brownlee yung nadagdag Alam naman natin kung ano yung mga kayang gawin nitong si Justin Brownlee. All-around player, kaya nitong mag-adjust kahit ano pang kupunan at kahit anong klase ang kanyang kakampi. Kaya naman, masasabi nating Meralco ang mas lumakas. Pero ayon pa rin sa Macau Black Bears ay handa sila kay Justin Brownlee. At tingnan natin kung anong klaseng depensa yung gagawin nila kay Justin Brownlee. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo sa sinabi ng Macau Black Bears sa paglalaro ni Brownlee sa Meralco? I-comment mo lang dyan sa ibaba.